Karahasan laban sa mga hayop sa Legazpi City. May karagdagang insidente ng karahasan laban sa mga hayop sa Legazpi City matapos putulan ng mga tenga ang dalawang Liverlin Shih Tzu sa barangay Walo, Bagong Bayan. Ang ganitong uri ng pagmamalupit sa mga alagang hayop ay lubos na nakakabahala at dapat itong labanan. Sa ilalim ng Responsible Pet Ownership Ordinance na kamakailan lamang naaprubahan ng Legazpi City Council, may mga patakaran at regulasyon para sa epektibong pagpapatupad ng mga programa sa pag-iwas at kontrol ng rabies. Ang mga may-ari ng alagang hayop ay dapat siguruhin ang kanilang mga alaga ay palaging nasa kanilang bakuran at hindi lumalabas sa kalsada. Ang mga hindi sumusunod sa ordinansang ito at hindi nagpaparehistro o nagpapabakuna sa kanilang mga alaga ay pagmumultahang five thousand Philippine pesos bawat hayop. Ang mga residenteng nagkasala ng karahasan sa hayop at pang-aabuso sa hayop, pati na rin ang pagtitinda ng mga aso, ay parehong pagmumultahang five thousand Philippine pesos. Bukod dito, ang mga may-ari ng mga alagang hayop na nag-ihi at nagdumi sa labas ng kanilang bahay o sa pampublikong lugar ay pagmumultahang two thousand Philippine pesos, at ang mga may-ari ng mga stray dogs na naglalakad sa kalsada at iba pang pampublikong lugar ay pagmumultahang three thousand Philippine pesos.